Sabi lang ako sa'yo, kababayan tayo, wag na wag mong iiwan yung Baseco at saka yung Maynila. Dahil pag nawala ka, wala na rin ang buhay ang Maynila.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ah, ikaw. Kung ngayon ang botohan, sino ang mayor mo? Yan. Ha? Bakit si Isko?
Marami na po kasing nagawang maganda dito sa ano, eh.
Sa Baseco.
Opo.
Oh. Ayaw mo ba sa iba? Ayaw.
Isko lang po ako.
Isko lang. Kung ah, hal- manal- halimbawa mananalo si Yorme, ano yung mga gusto mong unahin naman niya dito sa Baseco?
Yung ospital, yung, oo, yung pagpabuksan na para magamit din ng mga taga Opo.
Hospital. Matagal na ba natayo yon? Pero di pa siya nabubu di pa siya nagpa-function.
Hindi pa po, hindi pa.
Ah, hindi pa. Kasi mas malapit na, la- malapit sa inyo yun eh, no?
Opo.
Oh, eto, lagi nanonood sa amin si Yorme, baka meron kang mensahe. Sabihin mo na, ikaw na magsabi. Ayan.
Hindi, eh, lalo niya pang paigtingin yung magagandang ginagawa niya dito para sa Baseco.
Kay hospital, sabihin mo na.
Yung katulad ng ospital, pagpatuloy niya po para magamit po ng ano, taga-Baseco po, opo.
Mabuksan na. Magamit na ng mga taong taong bayan sa Mal- Baseco, no?
Opo.
Alright, salamat. Kaya mo ba to? Ito, gagawin daw 1,000 yung senior. Ito naman, 2,000 daw.
Isko lang po ako.
Isko ka lang talaga. Ito mga kayo na, pinilit na natin. Ayaw talaga. O, di ba? O, isko talaga si kuya. Thank you, kuya.
Ano yun?
Ito, oh.
Ayun oh, yung
Ah, si tita. Tita, kung halimbawa ngayon ng ano, ang botohan, sino ang mayor mo? Isko Moreno, Lacuna, Isko?
Mayor, si Isko na lang.
Bakit si Isko? Bakit kaya?
Eh, gusto namin para malinis ang ang ano, Baseco.
Baseco. Oh, yun.
Halimbawa manalo si Yorme ngayon bilang mayor, ano yung gusto mong unahin niya dito sa lugar ng Baseco?
Unahin niya.
Dito sa ano, palengke kasi tignan mo oh.
Ah, okey.
Ah.
'Di ba?
Ano naman, ayun, yung mga kanal-kanal, sewage.
Kanal-kanal, oo. Siyempre oh, daming sira dito sa palengke.
Oh, yun. Oh, yun. Yun naman daw ang unahin niya.
Si si kuya kanina ospital,
Yan kailangan ang gusto namin maayos.
Hospital. Ito naman, siyempre, palengke.
si ate naman palengke.
Kasi yun, yun mo, maano yun, no?
Ano kami dito, eh, presyo sa ano
Fresh yung ano, yung mga paninda totoo.
sa paninda siyempre gusto namin malinis.
Ayaw mo ba sa iba?
Yan kasi
Ito, gagawin daw isang libo yung senior, yun naman, 2,000. Ay, <laughs> natawa na si ate.
Yan lang, 'di ko alam.
<laughs> Yun lang. <laughs> Marunong, alam niya na eh, no? Salamat, tita. Thank you. Ito, sila. Mga tita, paistorbo lang. Kung halimbawa ngayon ba yung botohan, sino ba magiging mayor niyo dyan? Ito naman eh, hindi pa ako tapos eh.
Hindi, kahit di mo na tapusin, ito na oh.
Hindi, ano ah, ah, oo, sa, sa bagay. Bakit Isko?
Kain po tayo.
Sige po, thank you. Bakit Isko?
Bakit Isko?
Mm.
Ah, simula noon hanggang ngayon talagang ano, solid kami kay Yorme.
Siyempre, simula oh, solid Isko.
Solid Isko.
Yes.
Parang hindi ako umabot dun, ah.
Mag okey naman si Lacuna kaso Isko pa rin kami.
Isko pa rin. So, hindi okay yun.
Naghanap pa ng sino?
Kaya, Kung halim,
Kahit
Oo.
lagi nanonood sa amin si Yorme, baka meron kayong mensahe, idirekta nyo na sa kanya.
Mensahe niyo.
Kay Yorme?
Oo, oh, lagi nanonood sa amin.
Oh, balik na siya.
Ikaw, tita.
Balik na siya.
Balik na din siya.
Ayaw nyo pa rito, gagawin daw 1,000 yung senior, ito naman 2,000.
Balik na siya.
Kahit sino naman po umupo sa kanila, okey naman po, magaling naman po.
Kahit sino umupo, okay lang. Basta Yorme pa rin ako.
Basta,
<laughs> Ayun.
gusto ko yun ah, gusto ko yun. Okay, thank you.
Halimbawang manalo si Yorme bilang mayor ulit dito sa Maynila. Ano yung gusto niyong unahin dito sa lugar niyo, dito sa Baseco?
Yeah, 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 yeah.
Ikaw?
Dito sa Baseco, parang
Sa Baseco nyo naman. Oo.
Dito sa lugar niyo, kung may idadagdag ba o may
Improvement.
kasi dati
mas i-improve
Yes, meron.
ang ano, ang disiplina.
disiplina.
Mm.
Kasi si
Kasi dati nung si Yorme ang nakaupo dito, talagang disiplinado mga tao.
Ngayon, hindi na masyado.
Kain po.
Ngayon, di ko lang masabi.
Tsaka ano mag-operate na yung mga mga ospital, yung mga
kasi mer si kuya kanina hospital.
Hospital, tsaka yung ano,
magda dagdag pa ng school, dagdag pa ng opo.
Ganda ng hospital nyo, no? Yung General Hospital.
Maayos yung palengke, kasi iba-iba yung gusto nila eh.
kaya nga.
Ang sina-survey namin dito kasi kung ano yung gusto nyong iparating para sa kanila.
Ito ang request nila yung hospital, mabuksan na sana. Kasi
Yes, mabuksan na para
Mm.
para magamit na.
hindi na kami
Mm.
Lalabas pa.
para hindi na kami lalabas pa kasi sa daming Diyan sa oo,
Eh sa ngayon, saan pa kayo nagpapa-check up? Nag-hospital? Labas?
Gat, gat yung
Labas.
lalabas pa kailangan pa ng
pinakamalapit.
Ah, sa GAT, yung pinakamalapit.
Hindi.
Oo.
Saan to?
Mother and child.
Sagad Mother and Child, magkatabi sila.
Ay, mother and child.
Ah.
Oo nga. Kita.
Ay, mother.
Oh.
Tapos ni Yorme na eh.
Ikaw, Tay. Kung ah, ngayon ang botohan, sino mayor mo dyan?
Ah, kung saan lang mas maganda.
Sino po?
Ha?
Sino po?
Si ano pa rin. Yan pa rin nanguna.
Lacuna.
Hindi, ito.
Isko. Bakit Isko? Hindi pa ko na yung sagot, pero Isko pa rin, no? Bakit Isko, Tay?
Saan? Hindi, kung sino man talagang nakaka... Ano siya. Kasi may nakita kasi. May nakita.
Kaya Isko ka.
Oo.
Okay, Tay. Thank you. Thank you.
May nagawa. May resibo. May napatunayan na.
May, may nagawa. Oo.
Ah, may napatunayan.
Ang kalsada para sa sasakyan. Ang daanan ay para sa tao.
Uy, yung galing ito.
Oo. Thank you, tay.
Galing, Tay. Thank you, ah. Thank you, thank you. Eto si Tatay.
Ano po yun?
Tay, may tanong lang ako, Tay, ah.
Ah.
Kung halimbawa ngayon ang botohan, sino ang mayor mo?
Oh.
Ang choices natin, syempre, Isko Moreno, Dr. Honey Lacuna, Michael Say, Sam Verzosa, at si ah, Mahra Tamondong.
Anong trabaho ni Sam Verzosa?
Mayor pa rin po.
Mayor din.
Mayor pa rin.
Hmm.
Si Juan Michael C. Mayor rin.
Mayor din po. Lahat to, mayor.
Mahra Tamondong.
Apo.
Sino man napipili, napipili mo, sir?
Sino ba napupusuan mo sa ngayon?
Eh, siyempre yung Pinagbigyan lang siya muna ngayon ni Isko. Pero kila, buong Baseco, Isko.
Buong Baseco talaga.
Oo. Kaya may karatula nga nakalagay ng mga tarpaulin.
Ikaw, Tay.
Yorme.
Pero tay, ikaw, ikaw tatanungin ko, bakit Isko Moreno?
Eh, kababayan ko yan eh. Samar ako eh.
Samar.
Oo.
Bukod sa kababayan mo, ano, ano?
Ah, bukod sa
Ah, siyempre, maganda naman pinakita niya. Nagbinigyan ng mga tao dito mga ng pabahay.
Kabahay.
Oo. At saka na may ospital.
mga pa ospital.
Oo. Yun ang masasabi ko. Eh, wala na akong masasabi ng iba kung hindi yan ang binigay niya sa mga tao, mga kon dito eh.
Ito bang iba? Di mo ba napupusuan tong mga iba?
Ah, mga baguhan lang yan eh. Hindi pa natin alam yung mga sitwasyon niyan, oo, mga pala, pala, pala
Ah, plataforma. Unlike ni Yorme, may isko, ay may ano, resibo na sinasabi nga nila.
Oo, yun talaga ang tumakbo ng pagka-presidente nga natalo lang. At saka tumakbo ng pagka-senador, natalo lang.
Pero alam ko, ba, ano eh, parang 9 years ata ang kukumpletuhin niya ngayon pag nanalo siya next year.
Oo. Eh, wala naman ibang mga kan dito sa buong Baseco, eh, kundi siya lang ang tanging tinatama ng tao eh.
Ito sakto, tay.
Di- District 5, ito, Baseco.
Oo. Baseco.
Maraming butante rito. Isa na ako. Kaso lang, lahat naman eh, chair, eh, chairman binibigay yung mga naka, na, nag-lockdown, yung mayor pa siya, na lockdown, andun lahat yung mga food packs pinamimigay sa mga tao dahil minsan nasunugan, minsan na salantaan.
Yung mga food packs. Ah.
Hindi yun ginawa niya, question. Basta ang kaganda nga namin dito kasi nagkakaisa kami. Kahit mga kasama namin mga Islam, basta nagkakaisa kami rito, hindi kami nagkaaway-away. Yung ang direct the point ko.
Ito naman, Tay. Halimbawa, man- manalo ulit si Yorme dito sa Maynila.
Oo. Oo.
Ano naman yung gusto mo pang idagdag dito sa Baseco?
Eh, sa akin naman eh, eh nandiyan na nanggaling na yung asawa ko, nag, nag, nagwawalis ng asawa ko dyan eh. Kay Mayor Erap pa.
Ah.
Siyempre, proud na proud ako sa sarili ko. Dahil nakatrabaho yung asawa ko sa DPS.
DPA, ah, DPS, okay.
Oo, at saka yung anak-anakan ko. Kaso lang, yung anak-anakan ko, may ginawang kalukuhan, nando sa pitan.
So ngayon, proud na proud na pa rin ako sa pan namin na
Regular ni asawa niyo, tay.
pa na nga, G, G, GO5 na nga eh. Malapit, mga regular na eh.
Ah, ayos pala. Okay. Tay, ito, lagi nanonood kasi sa atin si YORME ISKO Moreno eh. Baka mapanood kayo.
Oo.
Meron ka bang mensahe para kay Yorme?
Yorme, sana huwag mo pabayaan yung Baseco dahil ikaw nung ikaw ang number one dito sa amin. At saka, may masasabi lang ako sa'yo, kababayan tayo. Huwag na huwag mong iiwan yung Baseco at saka yung Maynila. Dahil pag nawala ka, wala na rin ang buhay ang Maynila.
Ayun, oh, sinasabi ko.
Oo.
Talagang solid si tatay sa Isko.
Kasi pag nawala yung... Tingnan mo, tumakbo si Atienza. Di ba? Oo. Sinong kalaban ng Atienza? Si... Um, Estra, si Jing, si Juan Estrada.
Ah, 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 si Erap.
Yung tatay. Na, o si Erap, nanalo ba siya? Oo. Kahit tatay niya na, na, nang tumakbo ng pagka-mayor dito, hindi siya kinilala ng tao. Ang kinilala talaga yung tao, yung si
Yorme.
Yorme.
Eh, vice ni Erap si Yorme nun eh.
Oo. Kaya yung ako, Yorme pa rin ako.
Ayun. sinasabi. Kung ngayon ang botohan, sino ba ang mayor nyo?
Si Isko po.
Si Isko. Bakit si Isko?
Maganda magpatakbo eh.
Hmm, oh.
Maganda mag-ano dito sa Baseco eh.
Sa Baseco. Kahit na ngayon? Eh, kung ito mga to, kilala mo ba?
Wala akong kursunada dyan.
<laughs> Walang kurso.
Ito lang ang idol ko sa Catbalogan. Meron nga kami picture nito sa Catbalogan, yung dalawa.
Catbalogan pa. Ay, nung time na tumakbo ng ano, ng presidency.
Ano ko?
O, kasi umabot doon eh, di ba?
Presidente.
Okay. Ito tayo sakto, kuya. Nanonood kasi sa atin lagi si Yorme. Baka meron kang mensahe, rekta mo na.
Talaga eh, si Isko talaga eh. Idol.
Pero baka may mensahe ka, sabihin mo na.
Message.
Oo, gusto mo parating kay Yorme.
Ano naman, yun lang.
Ayun, ayos pa sa si kuya, YORME ISKO. Ito si tatay. Tay, ikaw, tay.
Hmm.
Kung ngayon ang botohan, sino ang pipiliin mo dyan bilang mayor ng Maynila?
Picture ako niya. May picture kami dalawa yan. Isko.
Isko pa rin yan.
Isko. Bakit kaya? Bakit tay?
Pagawang patakbo kasi yan dito eh.
Baga sa ano, mas marami siyang nagawang ano, project, oo.
Project eh.
Project.
Dito na ako sa bahay sa kanila dito.
Senior po ba kaya?
Hindi pa.
Hindi pa. Oo. Eh, paano ba to, tay? Eh, yung ang pangako ng iba, gagawing 1,000 yung senior. Yung isa naman, gagawin 2,000 yung senior.
Ah, mga lahat yan kasama na sa politika yan.
Ano ang stand mo doon? Ah, sanay na sanay na si tatay.
Isko talaga.
Kasama na yan sa politika.
<laughs> alam na, alam na. Pero basta kayo, Isko.
Ito naman, tay.
Presidente nga siya.
Eh, Isko talaga.
Isko talaga binoto namin.
Kasi ang ing Isko kasi ah, ano, siguro kung may mga comment lang sa kanya dahil nga sa mga advisor niya ganun.
Hmm. Ah, yung pag-iwan niya.
So kung siguro siguro kung siya siya lang, off off naman siya.
Kung siya lang, feeling ko, hindi niya iiwan eh. No?
Oo. Ito sa pabahay, Ano 'to, ah, tingin ko kasi unang ano niya dito sa amin, ang offer niya sabi niya libre kayo dito, eh. Wala kayong babayaran, ni kusing centavos, yun ang ano niya sa amin.
Oo.
Yun ang ano. Siguro dahil nga sa mga advisor niya kana kaya nagkaroon ng 2,000 oo, a month, oo.
2,000. Pero hindi na masama yung 2,000 ano?
Up and down.
Up and down pa.
Eh, kung ikukumpara natin diyan sa nangupahan, mas, ah, okey naman ito, ah, 2,000.
Oo.
Ang ano kasi dito, hindi pinag-usapan yung maganda, ang pinag-usapan yung kung ano yung pinagsimulan ng promise na sa amin walang babayaran, yun, oo.
Ah.
Hindi mahalaga yung may binabayaran ka, totoo talaga yun.
Oo.
Ang ano lang namin doon, siguro dahil nga sa mga ano, kasama sa mga adviser niya, na ganito gawin natin, ganito gawin natin, kaya nagiging nagkaroon ng 2,000, oo.
2,000 upa, ayos.
Sabagay pagka mangampanya naman yan, may mensahe rin kami sa kanya na oo.
Oo, mari lalo na kayo paboritong pabo oo, pwede mo sabihin dito la laging nanonood 'yan.
Ngayon na, pwede mo na sabihin.
Eh, sa amin lang kasi, ah, lahat naman ng batas may enactment din naman yan, eh, pwede man baguhin yan, o amendment, oo.
Mm. Amendment, oo.
May amendment din yan, oo.
Ba pwedeng baguhin kumbaga.
Pwede baguhin lalo kung sa lokal lang, oo, di ba?
Mm.
Lalo sa lokal. Eh, ang hiling namin, ah, dahil hindi man lahat na nakatira dito, eh, puro mapapera, no? Kasi kami galing kami sa biktima dito, dito kami nasu oh, dito kami nasunugan, year 2000, oo.
Ah, yung sunog. Yung sunog, oo.
Kaya sabihin namin walang-wala kami nung magkatapos ng sunog. Kaya di namin akalain na mayroong 2,000. Kung ito is, ah, ano ba, yung ibig namin sabihin is government project, no? Hindi naman kailangan biglain mo yung nakatira na ganyang kalaki ang ano mo. Kung may hangganan lang sana, kahit mag sabihin natin na, ah, ganito yung bigay ninyo, pagka natapos ninyo yung kontrata, ito kasi ang ano lang dito, nang ano lang sa amin dito is magbabayad kami ng 2,000 na walang hangganan.
Hmm.
Oo, walang hangganan. Ito, eh, project ng government. Wala namang project ng government na nangupahan. Oo, de, o, ang habang buhay kayo magbabayad ng tax.
Sa inyo 'yan, pwe pwede kayong tumira.
Oo, tax, oo. Oo, pwede ka tumira. O di, housing ito, pag-aari ng gobyerno. Pagka tumulong ka sa tao, pabayarin mo sila na may hangganan. Oo, may hangganan.
Hmm.
At saka hindi ganun kalaki. Yung ah, government rate lang din. Yung, mga, yung katulad ng pabahay sa Marikina, yung sa ano, na
Lifetime pala bayad.
sa totoo lang, kung, oo, kung, oo, kung, oh, parang ganun ang resulta nun, kung hindi mo kaya, alis, oo, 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 di ba, may naghihintay.
Hindi, kung hangga't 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 gusto mo. Pagka ayaw mo, sibat ka na kumbaga parang gano'n. Alis, out, kasi may mga naghihintay kumbaga. Pero pagka kaya mo, hangga't gusto mo 'no?
Pero, kung tutuusin nga lang, kami dito is, hindi man kami makakuha dito kung wala, hindi kami kasama sa biktima ng sunog dito.
Oo. So yung mga nandidito, ang priority nito yung mga galing sa sunog?
O lahat ito biktima ng sunog ito, oo, biktima ng sunog.
Ah, okey.
Eto tay, halimbawang ah, manalo ulit si Yorme.
Ano naman yung gusto mo pang idagdag dito sa lugar ng Baseco?
Baseco naman, para sa inyo.
Ano ba yung mga nakikita mo sa paligid dito na dapat niya pang baguhin?
Te, tingin ko, tamang-tama naman itong, ah, kasi total ito, Manila, matunog ito sa buong Pilipinas, Manila, di ba?
Oo.
Oo. Saka nagkaroon ng Metro Manila na to kung nung time na ni, ni sub, subdivide na ito ng ano, mga ganyan. Kasi Manila naman ito dati. Lahat mga Mariki, ano na yan, Ma- Manila yan.
Oo.
Tingin ko, ang unang i-ano dito, i-continuous lang nila itong mga pabahay. Oo. Ah, pabahay kasi makikita naman na magandang resulta. Ang ano lang siguro dito, yung sa pamaraan ng pagbayad lang kasi hindi naman lahat na nakatira dito may pera talaga.
Mm. Saka alam ko may kasunod pa 'to, hindi lang ito, eh. May parang may susunod pang may phase ano pa, eh.
Ah, sa sa ano na ang nung in-receive namin ito, sina, sinabi ni Yorme na ano, may nandiyan na yung budget ng phase 2.
Oo, alam ko meron, eh.
Supposed to be phase 2 diyan ah, naka, ano sa ano na
Ayun yung side yung sila yung side na yun.
Oh. Pero maganda talaga si Yorme. Kasi ang kagandahan niya, itong ano, hospital, itong, oh yun sa kabila oh.
May ospital ba kayo rito? Ah, eh.
O diyan pa nga lang makikita natin na maganda yung ano niya.
Ang lapit lang pala ta's magkakaroon pa kayo ng fire station, ano?
Ang dito, no, dito sa ano na to sa babae na to, mayroon kami dito tinatawag na unity, pagkakaisa ito. Sa bagay pag uh, nangampanya na si Yorme, meron din kaming uh, meron din kaming kunting hiling na ah, medyo babaan, basta medyo
Oo, magkakaroon naman kayo ng chance na makausap yun. Pero ito ise-send ko 'to para makakarating kaagad kay Yorme.
uh, ano man, ah, anong pangalan ng channel niyo sir?
JomAlone TV.
Ah, Chimalong.
Sige, ayun ang mensahe ni tatay kay Yorme na babaan pa sana yung upa. Saka pag-usapan maigi, no? Alright. Thank you tatay, salamat. Ito naku.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.